Hello mga pangya! For today's video, meron lang akong sasaguting tanong. Ilagay ko lang dito sa ibaba kung sino yung nag-comment. Ano, nag-comment siya sa mga video ko at ang tanong niya kung pwede ba siyang maging houseboy o caretaker dito sa Hong Kong. Yung totoo ha, sabihin ko sa inyo dahil matagal na ako dito sa Hong Kong, halos wala po ako naririnig o nalalaman dyan sa agency sa Pilipinas na nag-hire ang Hong Kong ng mga houseboy or caretaker. Ang hina-hire lang po nila is yung mga DH. Yun po yung hina-hire po nila na worker papunta ng Hong Kong. Pero kung houseboy or caretaker is ano, malabong mangyari. Pero eto ha, tuturo ko sa inyo yung mga paraan kung paano kayo makapagtrabaho dito sa Hong Kong. Una nyong gagawin is magtutourist visa kayo. Magtour kayo dito, tapos libutin nyo yung mga agency dito sa Hong Kong at dito kayo mag-apply. Ngayon, yung ginastos nyo na yun sa pagtutourist visa nyo, kung sinwerte nga kayo at makahanap kayo ng employer dito sa Hong Kong, yun! At least kahit paano nabawi nyo or ibabalik sa inyo, mas higit pa kapag na-hire kayo dito sa Hong Kong. Mababawi nyo yung ginastos nyo nung nag-tourist kayo kapag na-hire kayo dito sa Hong Kong. Pangalawa, kapag meron kayong mga kamag-anak dito sa Hong Kong, try nyong kausapin sila, baka merong naghahanap ng houseboy or caretaker or caregiver doon sa mga lolo. Ayan, merong mga ganun dito. Pero hindi ganun kadami kasi mostly na may nalalaman ako ditong mga lalaki nagtatrabaho is may mga asawa sila, may mga kamag-anak sila, ni-refer sila dito. Or meron silang mga kakilala dito halimbawa na or nagpahanap sila ng mga employer dito, pwede yon. Pero kung sa Pilipinas manggagaling or agency sa Pilipinas yung tatanungin mo, is halos wala akong naririnig nag-hire sila ng caretaker o caregiver. Yun lang yung way ninyo sa mga lalaki to ha, na makarating ng Hong Kong. Pero sa mga babae, is walang problema kasi mostly DH lang po ang hinahire dito sa Hong Kong. Sana po nakatulong ito sa inyo din sa mga kalalakihan na gustong pumunta ng Hong Kong. At maganda din kapag tumagal yung mga lalaki dito sa Hong Kong, may ibang paraan pa. Hindi lang kayo forever na caregiver, houseboy, gardener dito sa Hong Kong. Pwede kayong maging driver dito at malaki ang sweldo ng driver dito. Pagkakataon nyo na kung may pera kayo, mag-tourist kayo dito. Try nyo. Pwede rin kayong pumunta ng Macau. Ayan, isa pa din yan. Pwede din kayong pumunta ng Macau para makapaghanap din doon kapag wala kayong nakita dito sa Hong Kong. And thanks for watching. Sana po nakatulong itong video na ginawa ko para sa inyo. Sa susunod po ulit, kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang sa ibaba. Sagutin ko po yan kapag may oras ako. Bye!